Bakit nga ba mahalagang malaman at pag-aralan ang sariling panitikan? Mahalagang pag-aralan ang mga akda na umusong sa panahon ng mananakop. Ito ay dahil marami itong maituturo na maaari natin magamit sa pang-araw-araw na gawain. Ang isa sa makukuha natin sa pagbasa nito ay pagiging matatag. Maaari nating gayahin ang mga kaisipan na umusong sa panahon na iyon upang magiging matatag at pagkakaroon tayo ng tiwala kahit lunok na ang mga Pilipino sa ilalim ng mananakop. Ang pangalawang dahilan naman kung bakit importante ang pag-aralan ang mga sulatin sa panahon ng mananakop ay malalaman natin kung ano ang mga kaisipan na umusbong sa panahong ito. Ang pangatlo naman ay para mabuksan ang mga mata ng Pilipino tungkol sa pagmamahal sa sariling bansa. Ito ay nagmumulat sa ating mga mata ng mga Pilipino tungkol sa pagmamahal ng sariling bayan at kung ano ang inaranas ng mga tao noon para ang bayan natin ay magtagumpay. At ang sabi rin nila, ang noong unang panahon ay marami daw panitikan ang lumaganap sa Pilipinas. At naging mas marami pa ito nung dumating ang mananakop at tawagan nating Espanyol. May iba't ibang uri ng panitikan noong unang panahon ng Espanyol na ginagamit pa rin natin sa kasalukuyan, tulad ng awit, korido, duplo at marami pang iba. Ang kahalagahan ng panitikan ay katulong ito sa ating bansa at sa mamamayang Pilipino, at para na rin sa mga kabataan na gustong pag-aralan ito. At higit sa lahat, ang panitikan ay naging tatak na rin natin sa pagiging isang Pilipino. Kahit pa man maraming mga dayuhan ang nanakop sa Pilipinas ay hindi pa rin sumusuko ang mga mamamayang Pilipino para lang sa ating kalayaan. At yun lamang po. Please share, subscribe, like, and click the notification bell for more updated videos.